Ipapatayo na ang pinakabagong ospital ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa bayan ng Alcala. Ito ay matapos ipasa ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang Provincial Resolution Number three four one nine dash two thousand twenty-five na tinatawag na authorizing the Provincial Governor Ramon Guico the third to sign a deed of donation and accept a four thousand square meters lata ng bayan ng Alcala dito sa lalawigan ng Pangasinan para sa pagkakaroon ng government hospital na siya mismong inakda naman ni Sangguniang Panlalawigan Member Nicolai John Luis Sison. Ayon kay Vice Governor Mark Ronald Lambino, ang presiding officer ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan, ito na ang panglabing limang ospital ng lalawigan na tatawaging Alcala Community Hospital. Anya, ang naturang ospital ay pagsisilbihan nito ang bayan ng Alcala, Bautista at Santo Tomas. Agad ding sisimulan ang konstruksyon nito ngayong taon na may inisyal na pondo na two hundred milyon na pesos.
Isa po sa mga pinasa sa regular session po ng Sangguniang Panlalawigan, yung authority uh, allowing the governor to receive in behalf of the provincial government yung lupa na idodonate po ng L G U Alcala. Uh, if I'm not mistaken, about four thousand, three to four thousand square meters po yung size na yon. Located mismo sa heart of the L G U kung saan itatayo po yung pang-kinse na provincial hospital natin. So tatawagin po siyang Alcala Community Hospital. So yung target na coverage, area coverage po niyan or medical coverage area niyan would be, of course, uh, L G U Alcala, Santo Tomas, and then, uh, Bautista. So yan na po yung magiging, uh, medical area coverage po ng, ng hospital na yan. Naka-program na po yung, uh, ipoprogram na po natin yung construction similar to what we did nung in-expand po natin yung Umingan Community Hospital, nung nagtayo po ng bagong super community hospital sa bayan ng Umingan. So we'll be, uh, programming, uh, siguro initially dyan, baka hindi po bumaba sa two hundred million for the construction of the new, uh, community hospital sa Alcala. As soon as matanggap po, i-, may mga plano po kasi kami, may mga plano na po kasi, uh, as far as the design and the, uh, parameters for the hospital is concerned. Ang aayusin na lang po ng ating design team would be the structural design base po dun sa, dun sa lupa, yung layout niya, the geography basically. So dun na lang po magkakaroon ng konting adjustments. But other than that, nakaset na po yung parameters, ilang beds, anong mga, uh, medical facilities or services ang kailangan nandyan. Nakakako na po yan, nakaprogram na po yan. Dahil halos isang taon na rin po na inala-, nilalatag or pinag-uusapan yung negosasyon para po dun sa donation talaga ng L G U Alcala. Last year po po nagsimula yung negotiations po dyan, sa plano na yan, na magtayo ng additional na hospital po dyan sa bayan ng Alcala. New facility, additional, uh, medical personnel, tapos mas malaki po yung magiging coverage na po ng ating hospital. As soon as ma-finalize po yung design. So they will Oh, definitely within this year magsisimula na po yan.
Will that be within this year?
Uh, in the next few months magsisimula na po yan. Kailangan lang po nilang Kumbaga, i-customize lang po yung existing na template para po dun sa lupa. Kasi kailangan lang i-check ng mga structural engineers, yung lupa, titignan nila anong feasible, ilang floors. But basically, yung parameters, like I said, ilang beds, what medical services will be included, so anong mga facilities ang ilalagay. May mga template na po yung ating engineering and design team para po dyan. Similar to what we did dun sa Umingan Community Hospital nung dinesign ko yun.
Samantala, ibinahagi rin ni Vice Governor Lambino na nagpapatuloy ang accreditation ng Pangasinan Provincial Hospital or P P H San Carlos para maging tertiary hospital. Kompleto na rin ang training program sa, sa O B G Y N at pediatric na susunod na rin ang internal medicine at surgery.
Ongoing na po yung accreditation ng P P H San Carlos to become a tertiary hospital. Kaya yung pong training programs nila for O B G Y N and pediatrics are already being, uh, completed and complied with. Isusunod na rin po yung internal medicine and then, uh, surgery. Ang M R I po, isa po ang M R I natin sa P P H San Carlos po yung nakalagay. Mm. Meron po tayong pito na C T scans, nakalagay po sa lahat ng district hospitals po natin yon. Meron po tayong nineteen na bagong x-ray machines. So kasama po dyan yung fixed at saka yung mga mobile na, ay, yung movable, yung portable x-ray machines. nineteen po yun. At saka twenty-one na ultrasound machines nakakalat po sa lahat ng fourteen hospitals yan.
Inihayag din ni Lambino na hindi lang nakatutok sa ospital ang mga proyekto ng pamahalaang panlalawigan, kundi pati na rin sa edukasyon, agrikultura, infrastruktura at turismo na siya ng mga priority program ng Administrasyong Guico.
Hindi po. Hindi naman po puro hospital. Uh, marami pong ibang proyekto ang provincial government outside of the healthcare, uh, sector. We have education, agriculture, infrastructure, tourism. Meron din naman po lahat. Pero definitely, uh, ang healthcare po ay hindi po natin pinapabayaan. It is at the top of the list ng mga priority programs ng ating gobernador.
At yan ang ating pag-ulat mula sa Kapitolyo. Patrol numero fifteen, Bombo Frami Sabado. Para sa number one at most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!